May nakita pa akong ibon, no? Oh. Ang hina. Oh. Hindi ko alam kung anong ibon to. Oh. Di ba? Basa siya eh. Nakita ko. Oh. Di ba? Papakawalan ko na lang. Nanghihina eh, oh. Uwi ko muna. Uwi na rin ako. Na. Kaya, ayop. Oh. Kita ko na pinsan ko. Ayun, oh. Saan, oh? Ayop. Ne?
Lobo meron niya saan?
Ito. <laughs> Oh, ibon, oh. No. Yun na yung sa amin, ah. Ito na yung sa amin, ah. Ibon. Ganda. Ah, nanghihina. Ah, oh. Nakuha natin ibon, ah. Nakita ko lang. Oh, basang-basa siya, oh. Lalagay ko dito sa kulungan. Papalakasin ko muna. Oh. Lalagay ko muna dito para lumakas siya. Basa eh, oh. Ayun, oh, nanghihina. Ayun, oh. Buhay pa yan. Nanghihina lang eh. Basa siya eh. Oh. Bukas siguro malakas na to. Papakawalan ko. May mga kalapati rin ako dito eh. Ayun. Tapos dito naman, may mga lovebirds dito. Ayun. Mga lovebirds yun. Sa kapatid ko yan.